Good day, mga lods. Nandito kami ngayon ni Mrs. sa UP. Napakasarap ng simoy ng hangin dito kasi maraming puno. Ayan.
Ano pa yan magpagano?
Maganda yung tanawin pati. Ayan. Daming puno. Sarap ng simoy ng hangin. Dito kayo magpapalipas ng oras.
Naka-live ka?
Hindi. Ay, asawa ko.
Wala ko naka-live.
Pagka ganitong oras sa mga 4:30, masarap na magtambay dito kasi open naman sa ano to, sa mga tao. Kasi marami sa umaga, marami nagja-jogging dito. Hindi nila pinagkakait sa ano to, sa mga tao. Pero pagka pupunta ka rito, wag lang kayo magkakalat. Andun nga pala yung ano, yung ginawa namin building. Doon yung UP Biology, doon banda. Ito. Ayan siya. Ano yun, na year natapos namin, nag-umpisa kami rito noon eh 2010 yata. UP Biology.
Lakad-lakad muna tayo. Sama ka?
Makulit ako na, magla-live ako.
Mamaya na, mamaya. Hindi pa naman ako nag-ano. Tubig.
Mamaya maglakad-lakad.
Dito ka lang muna, lalakad-lakad lang ako doon.
Makulit muna ako.
Dito lang ako sa malapit, oh. Tingnan nyo, mga lods, oh. Daming puno, oh. Ang ganda. Daming puno. Para kang nasa gubat. Ayan. Alaga nila to. Bawal magputol ng puno. Balik na tayo kay misis. Ay, kahit sa kabila, oh, napakaraming puno. Sige, mga lods, balik na ako kay misis. Yung baon namin,
Wala.
Tubig at chichirya.
Natin ano. Gutom na gutom.
Ayan mga lods, oh, may lumapit sa aming pusa dito sa UP campus. Galing siya doon sa may kalagitnaan ng ano, oval. Gutom. Kumakain siya nito, chichiria. Tapos ang lambing niya, oh. Babae. Ayan, ayan, kainin mo yan, dali.
Na, gutom na gutom.
<laughs> Sanay sa chichiria itong pusa ito.
Hindi kasi nga gutom siya, no choice siya eh.
Tubig.
Wala siyang tubig. Mama, bigyan mo. Doon, no?
Halika rito. Di pagkatapos mo dito tayo. Nag-iiwan ng basura yung mga iba pumupunta rito.
Ano, no?
Mga walang disiplina.
Nina.
Ubusin mo yan. Ay, doon sa may... <laughs> Hindi mo nakita yan. Ang dami pa, oh. Uy.
Hello? Hello?
Ito.
Sino ba to? Hindi ko malaman kung sino to. Hindi nag-aano yung pangalan niya.
Lakas ng hangin. Ang dami nang namamasyal mga lods, oh.
Magandang hapon!
Ang ganda ng tuta yun, oh.
Happy holiday!
Malayo. Yan, oh.
Parang si Linlin to. Hi, ate! Ate Kim! Ako, nalaglag ko. Hi, Ate Kim. May miming kami dito, Ate Kim. Ayun, ate, oh.
Bigyan mo. Gusto pa, oh.
Kumakain ng chichirya, ate. Ay, Mimi, oh. Ate, oh. Kumakain siya chichirya, ate.
Yan, kumakain si Chichigo. Gutom na gutom, kawawa.
Paano siya magugutom? Yung kalayo mo ang layo ng tinawid niya. Oh. Galing siya doon.
Kanino kaya ito? May may-ari kaya?
Siguro galing yan doon sa may ano doon, sa kabilang ano.
May Mimi, lumapit sa amin. Ti oh, ayun ti oh.
Doon sa may krus na ligas siguro.
May Mimi ti. Tapos kumain ng chichirya. Si ate lang yun. Ayan ti. Gutom na gutom ti, kawawa ti. Lin Lin ata to. Hi, Lin. Ikaw ba yan, Lin?
Kasarap ng simoy ng hangin.
Kamusta ka na, Lin? Lin Lin ata to eh. Nasa loob kami ng UP, Lin. Muni-muni, ang init sa bahay. Ba yan? Lakas ng hangin.
Monday holiday. Ito mga lods yung MCB at transformer ng UP Biology Building na ginawa namin. Buti na napuntahan namin. Hindi naman kami sinita ng guard. Yan. Ang tagal na nito. Ang laki na ng pinagbago. Oh. Ang dami ng halaman. Yan. Diyan dati mga barracks ng tao. Yan, yan. Yan. Dito. Mga barracks dati ng mga trabahador to noon. Yan. Ito yung ginawa namin building rito. Biology building. Ito naman yung generator room. Yan.
Vlogger ko ba?
Sa kabilaan yan, electrical room.
Yan, vlogger ko ba asawa?
Ang ganda na ng lugar. Oh.
Dati palagi kami rito, yung maliliit pa yung mga anak ko.
2010 ginawa namin itong building na to. Punta natin dito sa likod. Ayan.
Ah, okay pa rin pala itong ano, AHU. Ito yung sa auditorium, yung aircon ng auditorium. Ito, auditorium to. Yan. Tapos ito yung main electrical room. Nandito yung LBSG. Tagal na rin pala nito, 2010. Yung mga ginamit namin mga ECB rito is NEMA 4X stainless. Yung kasi ang requirement eh. Ayan, puro stainless yan. Oh. Ayan. Ilang taon din namin ginawa tong building na to kasi malaki din to eh. Dalawa at tatlong palapag pero malawak din. Ayan. Hanggang dun yan. Oh. Ang ganda na ng mga halaman. Ay, laki na ng puno na yun. Oh. Nung lumipat kami ng EDSA Lighting, malaki, ano pa yun, maliit pa eh. EDSA Lighting, pagkatapos, yun ang sumunod, Fabella Hospital. Ang ganda dito mga lods. Naririnig niyo yun, mga huni ng ano, mga kuliglig. Ayan. Gubat na yung dating barracks ng mga tao dito. Ayan, dito dating mga barracks ng tao itong ginagawa namin itong building na to. Napakaganda sa tinga ng huni ng kuliglig. Tingnan mo yung ano, mga puno. Be, tingnan mo, puro baging na. Oh. Gubat na gubat na. Ito yung mga barracks dati. Yan yung mga gazebo. Yan, ilang piraso yung gazebo na yan na ginawa namin. Kasi tamba, ano ng mga estudyante pagka nag ano sila, re-review. Yan. Dito sila. Gazebo. Tapos ito naman yung mga perimeter lights na ginawa namin. Oh. Maganda, maganda. Ang ganda ng lugar.
Tapos dito, ito yung papunta sa greenhouse, animal house. Yan. Ito. Kinabitan din namin ng mga ano to, perimeter lights. Yan. Ang ganda na. Itong creek na to. Naalala ko dito ako nalaglag nun eh. Lasing na lasing ako. Yan, dyan. Yan ako nalaglag. Kasi may barracks dito dati. Yan. Yan, may barracks dyan. Nag-inuman. Tapos sa paglabas ko ng pintuan, na-outbalance ako. Shoot ako rito sa creek na to eh. Yan oh. Buti yung mga bato na yan, hindi naman yan yung bato na solid. Mga ano yan eh, yung mga adobe. Ito waiting shade. Ayan, yun pa. Tatlo yatang waiting shade to eh. Hanggang dun. Masarap balik-balikan yung mga karanasan namin dito noon. Napakaganda na ng lugar oh. Para ka lang nasa probinsya nito eh. Para ka lang nasa kagubatan. Ayan, tingnan mo yung kawayan oh. Dati ang kapal ng kawayan na yan. Tapos doon, meron pa doon mga kawayan, marami yan. Tapos dito, daming mga pananim na mga gulay dito noon. Doon. Eh, kaibigan namin yung nagtatanim. Ano ng ano yun eh, ng biology. Maintenance. Binibigyan kami ng gulay. Pananim niya. Nasaan na ba si Mrs.? Wala na. Ayan. Sarap pakinggan ng huni ng kuliglig. Sige mga lods. Balik na ako rito. Ah, ayun. Busy-busy rin mag-video.
Balik na tayo dun sa may oval, mga lods. Malayo na yung narating namin. Tara na. Halika na.
Hello, Lods. Hello, Lods.
Dito kami sa likod ng biology building.
Ay, picture mo ako dito pa, pag ganun, oh.
Wait lang. Tingnan niyo yung baging, lods, oh. Pumilipit siya, oh. Ayun, oh. I-zoom natin. Ayan, ayan, oh. Baging yan. Ayan. Hanggang doon. Oh, ayan, oh. Parang ahas na pumilipit. Ayan. Ayan, oh. Magkaganyan yung baging na yan. Pumilipit siya ng husto. Baging yan, oh.